Suportahan din po ninyo si Kalingap Tony. Siya po yung mga kasama ni Kuya Val.
Supportahan po natin po. Uh, Kalingap Tony po. Salamat.
At yun, ah, magandang umaga na naman, magandang uh, tanghali, magandang hapon sa inyo. Um, this is Kalingap Tony and welcome back to my channel. At uh, for today's reaction video, no, gagawa natin ng uh, isang uh, reaction video na naman itong uh, bagong beneficiary ni Kuya Nikku, no. Yun. Napakagaling at uh, napaka-consistent, ano, uh, tuloy-tuloy ang tulong na ginagawa, ang pagtulong na ginagawa ni Kuya Nikku sa lugar nila diyan sa may India. At, uh, katatapos nga lang ano ng uh, pag uh, pag-asikaso ni Kuya Nikku dito kay Ate Rowena na makauwi dito sa Pilipinas. At uh, ayun, napakagaling at uh, napaka-consistent ng uh, ginagawa ng uh, pagcha-charity ni Kuya Nikku. At ito, bago nga pala tayo mag-umpisa sa sa topic natin ay uh, wag natin kalimutang uh, mag-subscribe, no, sa aking YouTube channel, Kalingap Tony. Yan. At uh, syempre, uh, kung gusto mo ng mga ganitong klaseng uh, mga video, mga reaction video ay uh, pa-like na rin po ako at uh, pa-subscribe po para mahawa pa tayo ng mas marami pang video. At uh, yun, nagpapasalamat nga rin po pala ako sa mga sumusuporta at uh, nanonood ng aking mga ginagawang reaction video. At uh, yun, maraming salamat po at uh, monetize na po tayo. Maraming salamat po sa lahat.
Sana all.
At ito po, uh, panoorin po muna natin ang uh, unang bahagi ng uh, uh, paglingap ni uh, Kalingap Nikku sa kanyang kababayan. Ito, tara, let's go.
ਬਸ
Hmm, P E parda kita.
ਹਾਂਜੀ, ਸਕੂਲ ਇੱਥੇ ਲੱਗਾ ਵਾ ਛੋਟੇ ਸਕੂਲ। ਹਾਂਜੀ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਚ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੁਣ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਆ।
ठीक है, ठीक है।
ਕੋਈ ਇਹ ਸੈਕਿੰਡ ਚ ਆ ਜੀ।
ਕਿੰਨਵੀਂ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ?
ਹਾਂਜੀ।
Uh, mga kalingap, mga ten years na po mga ang tirang dito. Uh, yung magtrabaho na siya po, mga mga daily base lang po yung lahat naman, yung kapitbahay lang po, linis lang, walis, mga tapos mga uh, map, mga linis ng babae po, mga kinigara di ka magagawa.
ਮੈਂ ਚਾਰਾਂ ਪੰਜਾਂ ਘਰਾਂ ਚ ਕਰਦੀ ਹਾਂ।
Hmm, mga apat lang, lima, limang bahay na po yung araw-araw na trabaho na siya, yung linis lang po, yung walis, tapos yung mga tapon na po basura, mga luto na po chapati, uh, yun na po trabaho na siya. Tapos yung three thousand po yung marenta lang po dito, yung taas po, madalawa lang po yung isira, sila mamang tira. Uh, yung just current po, mga second class na po, mga aral, pero Uh, hindi na siya silang bayad na yung fees um, kasi hindi siya masyadong makita po yung hindi siya masyadong makita po yung linis ng bahay. Kini ko tankhah ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ
ਇੱਕ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਈਆ ਦਿੰਦੇ ਆ।
ਇੱਕ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਇੱਕ ਵਾਸਤੇ।
ਹਾਂਜੀ।
Mga ਸਫਾਈ ਦਾ ਝਾੜੂ ਪੋਚੇ ਦਾ।
ਸਫਾਈ ਦਾ, ਝਾੜੂ ਪੋਚੇ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ।
Mga kalingap, mga clean lang yung bahay, isang bahay lang one thousand lang, limang bahay, mga five thousand lang monthly po. Kung kulang po yung sobra, three thousand, ten year kasi ito din na, three thousand lang po renta lang.
ਹਾਂਜੀ।
Ito bijli, ito pani bichi ho
ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ bill ਅਲੱਗ ਆ।
additional pa, additional lang po ba yung ano, uh, electric tsaka yung tubig. So, pero ਥੋੜਾ ਸਾਰੇ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡਾ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਗਰੋਸਰੀ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਉਹ ਰਾਸ਼ਨ ਪਾਣੀ ਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਸਰਦਾ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਉਹ ਤਿੰਨ ਹਜ਼ਾਰ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਦੋ ਦਾ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹੀਨਾ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ।
ਬਸ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂਜੀ। ਨਹੀਂ, ਬਸ ਐਂ ਬਸ ਉੱਤੇ ਉਹ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਲੈ ਆਈ ਦੀ ਆ ਰੋਟੀ ਸਬਜ਼ੀ, ਬਸ ਐਂ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰ।
ਹੂੰ ਓਕੇ। Mga kalingap, mga talaga makawawa na si ate. Mga two thousand lang po, mga adjust lang for one month. Hindi siya kaya mga ano po, mga ma-survive lang two thousand. Pag kulang pa yung pagkain, mahingi-hingi lang siya na sa trabaho, hingi lang po pagkain siya, food or grocery. Ano maluto sila, mga hingi lang para magkakain na po yung just try. ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ death ਹੋਈ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ? ਅੱਠ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ।
ਅੱਠ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ।
eight years na po mamatay na po yung asawa niya. ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਮਾਸੀ ਸੀਗੀ ਹਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੇ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਕੋਈ ਕੁਛ?
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ।
ਹਮ। Meron pa yung ano mga kalingap, yung tita niya, asawa niya, mga hindi mga sila masyado malapit po. Pero hindi naman tayo mga anong pa mga problema kasi siyempre mga yung dalawang sila po, mga priority lang po yung para si Ate Mandy, para may alagaan po yung anak niya po, mga kalingap. ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਘਰੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ?
ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਹੋਰ ਘਰੇ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਇੱਧਰ ਬੁੱਢੇ ਵਾਲੇ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਦਸ ਸਾਲ ਰਹਿ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਸੀਗੇ ਘਰੇ।
ਹਾਂਜੀ। ਬਸ।
ਹਾਂਜੀ, ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਸੀਗੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਹਸਬੈਂਡ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ
ਬਸ ਮਤਲਬ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਹਿ ਤਾ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ।
ਨਹੀਂ
ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਉਵੇਂ ਹੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੇਰਾ ਕੇਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੋਇਆ।
ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ।
ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਹੀ ਹੋਇਆ ਜੀ।
ਹਮ।
Yung mga kalingap, mga sabihan si ate, mga before na po yung pag may buntis na siya, mamamatay na po yung asawa niya. Tapos ayaw na pa yung tirahan yung tita na tita ni asawa niya si ate. Ayaw naman siya tirahan yung si ate. Pero tapos ulit hanap na siya dito yung renta ng bahay na dito naman tira. Doon na po mga delivery lang po, mga anak na rin sa po mga kalingap.
At yan, ah, yun nga ano, ah, isang single parent ano na may isang anak at ah, nakakaawa yung nangyari dito kay ah, ate ano. At ah, pagkapanganak niya dun sa kanyang ah, unang anak ay ah, namatay naman no, na tegi yung kanyang ah, asawa. Nakakalungkot. At uh, isa pang hamon dito kay ate ay ah, pinaalis siya no ng, ng ah, tita ng kanyang asawa, kaya siya ay napilitang mangupahan. At ah, sa kanyang pangupahan ay inabot na nga siya ng ah, ah, total of ten years. So magkaibang bahay siguro dahil ah, una dalawang taon daw at ah, pangalawa ay walong taon na. Kaya gano'n, no? Ang hirap kasi lalo sa mga kagaya ni ate na nag-iisa at walang katuwang, buti na lang at ah, isa lang ang kanyang anak at ah, kahit papaano hindi, ah, hindi gano'n kabigat yung kanyang ah, ah, nararamdaman na problema. Kasi syempre alam natin pagka maraming maraming anak, tapos ah, ganun pa yung kalagayan, namatayan ka pa ng asawa, tapos di ba, ikaw lang mag-isang tataguyod, mahirap. At ah, ang kanyang ah, trabaho nga ano ay ah, parang ano, ah, ang trabaho niya ah, cleaner. Kumbaga dito sa ate, ah, tayo, ah, O F W, pupunta tayo sa ibang bansa is domestic helper. Na isa na pinagsisilbihan natin, no? Kasi ate ay ah, ano, ah, lima. Limang bahay yung pinaglilinisan niya, tapos ah, pinagluluto niya ng chapati, pinagagawa niya, gano'n. Yung chapati, yun yung ah, parang tinapay sa kanila, no? At ah, yun, kumikita siya sa isang bahay ng ah, isang libo. At since lima yung bahay na pinagsisilbihan niya, ay ah, kumikita siya ng limang libo isang buwan. Grabe ano, ah, napakahirap nun kasi limang tao yun. Ah, limang amo ang kailangan pakisamahan. Kaya yun, sa part na yun, medyo mahirap yun. Ah, siguro tinitiis niya. Tinitiis niya na lang din yung hirap para syempre dun sa anak niya at uh, makabayad sila ng ah, bahay, no? At uh, syempre nandyan yung may ano diyan, may babayaran pang bills diyan.
At yung pagkain pa nila. At syempre nag-aaral pa yung anak niya. Kaya medyo ano, uh, hamon to para kay ate. At uh, buti na lang, no, na andyan si Kalingap Nikku, no, para tulungan yung mga kagaya ni ate na single parent na kailangan kailangan ng tulong. Uh, yun, uh, maraming salamat kay Kuya Nikku at uh, hindi lang kababayan namin, ano, masabi kong kababayan namin dahil uh, si Kuya Nikku ay uh, Indian national, no. Uh, sa mga hindi sa mga bago pa lang po sa channel ko, uh, si Kuya Nikku po ay uh, Indian national. Si Kuya Nikku po ay Indian national na nagtrabaho dito sa Pilipinas, yon. Sa mga bago sa channel ko, uh, yan, uh, pabalikan nyo na lang po ibang video para makilala niyo si Kuya Nikku. Uh, meron din siyang uh, YouTube channel, Kalingap Nikku, para makilala niyo kung sino si Kuya Nikku at bakit nga ba uh, involved ang mga Pilipino sa mga ginagawa niyang pagmisyon, ano? Yan, makikita niyo sa YouTube channel ni Kalingap Nikku. At uh, yun, uh, eto naman, uh, proceed tayo, no, sa sa isang uh, beneficiary naman ni Kuya Nikku na isang P W D naman ito, no. Di bali uh, sa isang lugar ay uh, nakadalawang mission siya. At uh, ito nga, kaya ngayon ko lang nagawa ng reaction video to ay naging busy tayo sa paglabas ng aking baby. At uh, ito, bumabalik tayo para magawa naman ng isang uh, reaction video. At uh, ito, tara, panoorin natin yung pangalawang uh, uh, mission ni Kuya Nikku.
ਹਾਂਜੀ।
Tigari na.
ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ।
Ito mga kalingap mga kasi. Kasi thank you. Kini yung ulam ito
ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ ਅਠਾਈ ਕੁ ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ ਜੀ।
Ay, so, uh, twenty-eight po, mga uh, twenty-eight years old na po.
ਹਾਂਜੀ।
Sa, kung ikalay na ba, kaya pa ang trabaho, ito
ਭਰਾ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਵਿਆਹਿਆ ਜੀ।
ay, ito rin na
ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ।
Huwag ka.
ਉਹ ਵੀ ਬਸ ਜੀ ਆਹ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ।
Ngayon ka na, ang dami pa po yung isang lugar ginagawa sila po mga mga daily basis lang siya para magtrabaho siya.
ਹਾਂਜੀ।
Tubig. Tubig. Ayun po mga kalingap. Ito na si Kuya Jaswison. May uh, trabaho na po siya dati. May tinda na po siya sarili, yung mga stitches ng yung damit.
Mang-iwan na po siya ngayon, sarado na po yung tinda dahil na po mga pupunta na po sa sentro, malayo po kasi pati sobrang init po mga kalingap. Pati wala po siya budget yung sa punan, mga bilihan po yung damit. Uh, para may yung sa thread, needle, yung sa stitches, yun na po, hindi, wala na po siya budget po mga kalingap. Uh, pero mahirap din po yung sa kasi ito po yung, yung cycle, yung bike niya. Mahirap lang po mga mapunta na sentro. Hindi siya kaya po mga kalingap.
Ito po mga kalingap, yung bahay na po. Si Kuya. Mga luma-luma na po yung bahay nila. Hindi po sila ngayong ano, sa kitchen. Ganito po yung laging ng trapal. Dito na po lumuluto sila. Tapos isang kwarto lang po. Mga dito po yung malapit na yung parehas lang yung sa ulo ko. Sobrang baba po. Sobrang baba po. Yung talaga ito parang po mga kalingap, ang ano, fifty years old na po. Mahirap lang po yung sa ano ganito. Kasi luma-luma na po yung bahay nila. Sobrang luma po. Mahirap din po pag may mulan po, mapasok na dito yung tubig. Mang, <clears throat> ito may meron pang ano, sa mulan, mapasok din po yung tubig. Mahirap din po yung sa ano, malabas na po yung tubig. Grabe talaga, kawawa na po yung sila. Pati po yung anong mga kalingap, yung sa lalaki, yung paralyzed na po. Ah, uh, ayun si Kuya Jaswir Singh, mga paralyzed na po yung since birth. Uh, mahirap din po yung mga kalingap kasi tingnan mo, uh, masira-sira ng pabahay nila, tapos mga po, mahirap din sa trabaho kasi yung sa sa bike po, yung sa hindi na ba po yung electric bike po yun. Mahirap na po yung sa pag may, kung hindi naman electric bike, e-bike. Kailangan na po yung magkano po mga Talaga gusto na mga kailangan po nila po mga tulong po, mga para po ayos ng buhay nila po. Po. Tingnan po mga kalingap, mga mga three feet lang po mga ano, mga taas na po itong sa labas yung three feet lang yung baba yung sa kwarto. Paso, mahirap lang po. Ito po yung nanay.
Uh, mga kalingap, mang si Kuya Jaswi, mang may trabaho na po siya ng uh, ang isang barangay, barangay po, man ten thousand, uh, ten kilometers po, mga malayo po mga kalingap. Mga araw-araw po mapunta na po siya doon uh, sa barang, ano, sa barangay Rania, Mero to Rania, ten kilometers po distance. Tapos maalis na po siya dito umaga six A M. Madating na po siya ang uh, eight A M. Dalawang oras na po siya biyahe. Ito po yung ten kilometers. Ang um, grabe mga kalingap ito, mang si Kuya Jaswi araw-araw na punta ng ten kilometers. Pati po mga kalingap, mang nayo, mang late na po siya. Yun po mga kalingap, mang si Kuya Jaswi, salamat po. Salamat na po siya, Kalingap Team, Kalingap Group. Uh, sana po mga kalingap, mang uh, exportan po natin si Kuya Jaswi uh, para po mang tulungan po natin po siya. Uh, bili na po sa e-bike. Tapos mang ayos na po yung kwarto niya po mga kalingap. Please like and share po itong yung video mga para po dami po viewers, viewers pat, pati yung supporters, mang kahit po makonti-konti po pantulungan po natin si Kuya Jaswi mga kalingap. Grabe mga kalingap, mang kawawa na po sila talaga. Mang ito po yung maliit na kwarto nila. Tapos mga kalingap, mang
At yun, no, nakita naman natin si uh, yung kanyang pangalawang beneficiary ni si, na si ano, uh, Jaswi. Jaswi. At uh, ito ay isang uh, P W D, no? At uh, kung di ako nagkakamali kasi medyo mahina yung ano ko, yung mahina yung audio ni Kuya Nix. Uh, P W D to since birth at uh, nagbabiyahe siya ng pedicab mula sa kanila papunta ron sa pinagtatrabahuhan niya. At uh, ito ay nagkakaroon ng uh, ito ay uh, umaabot ng sampung kilometro, no? Grabe. Uh, isipin mo yun, no? sampung kilometro, malayo-layo po yun. Uh, hindi basta-basta na eh, yung, ano pa yung P W D, yung kamay lang gumagana. So siguro pag ganun-ganon, no, yung pagbabike, ang hirap nun, tas sampung kilometro. Uh, hindi naman siguro lahat ng daanan doon ay pantay-pantay. Siyempre, meron mga madadaanan siya na hindi rin maayos. At uh, yun, uh, medyo mahirap din yung kalagayan nila kasi tingnan nyo naman yung doon pa lang eh, kay Kuya Jasmine na lang, ha? Uh, paano niya nabubuhay yung pamilya niya sa kalagayan niya na gano'n. At uh, gano'n pa kalayo yung kanyang uh, binabiyahe bago pa makarating sa pinagtatrabahuhan niya. So aalis ng uh, alas sais ng umaga, darating ng alas otso ng uh, eh, umaga rin. Bali dalawang oras siyang nag uh, uh, papadyak. Paano bang, paano bang tawag doon? Pag, uh, kasi kamay ang gamit eh, no? <laughs> Uh, hindi yung padyak eh. Uh, ay, basta yun, ano, parang kumbaga sa ating mga normal na kompleto, ayan, nagpapadyak mula mula sa bahay hanggang papasok ng trabaho na umaabot ng sampung kilometro at uh, inaabot din ng dalawang oras, no, sa biyahe pa lang. Kaya nakakabilib din si Kuya Jasmine kasi uh, lumalaban siya ng parehas, no? Lumalaban siya ng patas para lang mabuhay, hindi man ng ganong kaayos, pero makakain man lang yung pamilya niya sa malinis na paraan, no? Kaya nakakabilib din. Kaya siguro uh, natagpuan siya ni Kalingap Nikku para uh, ma- maabutan, ano, ng uh, konting uh, tulong, uh, financial man yan o makakain, eh, malaking bagay na yon para sa isang kagaya na nila ni Kuya Jasmine na P W D at uh, hindi makapag uh, doble kayod kasi sa kalagayan. At yun, uh, bago po ang uh, lahat ay uh, congratulations kay Kuya Nikku at uh, mabuhay sa iyo Kuya Nikku, uh, God bless sa iyo. At sana pagpatuloy mo pa yung mga ganyang ginagawa mo at huwag kang magsasawa tumulong sa mga, hindi lang sa mga kababayan naming mga Pilipino, kundi syempre uh, alam ko naman na malapit na rin sa iyo mga Pilipino dahil para ka na rin uh, dugong Pilipino, no, na talagang para ka na rin naming kababayan, no?
Uh, hindi man sa iisang lahi, pero sa iisang puso at uh, sa misyon ay uh, ano, uh, Pilipino ka na rin para sa amin, no? At uh, tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mong uh, pagmimisyon at uh, pagiging mabuti, hindi lang sa mga Pinoy, pati sa mga kababayan mo dyan sa India ay uh, malamang sa malamang ay uh, sobrang nagpapasalamat kasi merong isang kalingap na napunta dyan sa uh, na nagtayo ng isang uh, uh, charity dyan sa may uh, ano sa may India, no? Sino nga sino ba nga naman talaga ang uh, mag-aakala na sa layo ng lugar na yun, eh, may uh, dugong Pilipino at uh, pusong kalingap na handang tumulong sa kahit papaanong paraan, basta sa mabuti at uh, sa ikabubuti ng uh, beneficiary na nila, uh, gagawin nila, no? Kaya congratulations Kuya Nikku at mabuhay ka po. Sa, maraming salamat din po pala, no? Uh, kung hindi dahil po sa inyo, nila Doctor Love, nila Kalingap Alvin, uh, hindi ako nakagawa ng mga content na mga ganda na kagaya ng mga content nyo na ginagawa na reaction video. Na maraming salamat po. At uh, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Kalingap Tony at uh, palike and share na rin po. At syempre maraming salamat din syempre kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs at uh, kay Kalingap Rab at sa buong uh, Kalingap family. Uh, hindi ko man po nagagawa ng ibang reaction video yung mga ibang Kalingap dahil ako po ay nakabase lang naman sa sa ano uh, sa pagpayag nung nakakausap ko, no? Hindi po tayo basta-basta gumagawa ng reaction video sa Kalingap nang walang pahintulot, no? Walang pagpapaalam. Uh, kung sino po yung pumayag at makausap ko at pumayag sa paggawa ng reaction video, doon po tayo gagawa. Hindi po tayo kagaya ng iba na uh, kumukuha basta-basta ng video nang walang paalam ng uh, may-ari. At uh, yon. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta. Siyempre sa ating mga O F W na nakasuporta sa Kalingap, sa mga supporters, maraming salamat po sa lahat. At uh, okay na pa ba? Sa mga Kalingap uh, partners, maraming salamat at mabuhay po kayo. Tuloy-tuloy lang po sa paggawa ng mga magaganda para sa kapwa. At uh, no hate, uh, love lang po. Maraming salamat. Bye-bye. God bless po.